Magandang araw. Dumako na tayo sa ikatlong bahagi ng ating talakayan, mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya. Partikular na ang ating tatalakayin sa panghuling bahagi ng uh, ating diskusyon ay ang mga kabihasnan sa insular Timog Silangang Asya. Alam ninyo, kaiba sa mainland Timog Silangang Asya, no? Bunsod na rin ang lokasyon dahil sasabihin natin kapag insular, ito ay napaliligiran ng katubigan, no, ng karagatan. Dito umusbong ang uh, umusbong ang salitang thalassocracy. Kapag sinabi nating thalassocracy, ito yung mga imperyong maritime, no, kung saan sila ay uh, komersyal at uh, bumuo ng mga hukbong uh, dagat, no? Ngayon, unahin natin ang imperyong Srivijaya, no? Srivijaya o Srivijaya. Isa itong makapangyarihang imperyong maritime sa insular Timog Silangang Asya. Iba ito sa mga kaharian sa mainland kung saan na nakabase ito sa thalassocracy. Katulad nga ng nabanggit ko kanina, guys, no? Pag sinabi nating tala- thalassocracy, ang kapangyarihan nito ay nakabatay sa kalakalan at hukbong dagat, no? Uh, hindi ito partikular na sa lupa o mga malalaking lupain. Kontrolado ng imperyo ang mga daungan at baybaying, baybaying pangrehiyon. Partikular na ang mga rutang kalakalan sa mga kipot tulad ng Malacca Strait. Ngayon, pagdating sa pagdating sa Imperyong Srivijaya o Srivijaya, ito ay tinatag sa Sumatra, Indonesia, no, noong uh, noong uh, ikaliba, ikapito hanggang uh, ikalabing tatlong siglo. Partikular na, no, uh, binabanggit dito ay uh, mahalaga ang naging kontribusyon ng imperyong ito, partikular na sa relihiyon at ilang pang mga ambag. Ngayon, dito tinitingnan na ang kabisera nito ay nasa Palembang kung saan ang mga tao ay naninirahan sa uh, mga bahay na stilt dahil sa madalas na pag-ulan at pagbaha sa lugar. Ang kanilang kontrol sa kalakalan sa pagitan ng China at India ang nagpatibay ng kanilang impluwensya at sila ang pangunahing sentro ng kalakalan sa rehiyon.
Ngayon, ang sistema ng pamahalaan ng Srivijaya ay tinatawag na mandala o mandala system, kung saan uh, kapang ang kapangyarihan ay nakasentro sa kabisera at ang mga nakapaligid na kaharian ay mga vassal o basalyo o sakop ng mga estado. Hindi nila kailangan direktang kontrolin ang uh, lahat ng mga lupain. Bagkus guys, ipinapakita nila ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbibigay ng proteksyon at pagsisingil ng buwis o butaw. Sabi nga kanina sa ikalawang bahagi, no, patronage system, merong magtatrabaho para sa'yo at meron, ano kapalit nun? Proteksyon. Poprotektahan ka. Ngayon, ang Srivijaya ay hindi lamang sentro ng kalakalan, kundi sentro din ng relihiyong Buddhist. No? Kung uh, maraming monghe ang nanirahan dito at ang Palembang ay naging isang pangunahing destinasyon para sa mga uh, iskolar na Buddhist mula sa iba't ibang bansa. Isa sa pinakakilalang pinuno ng Srivijaya na nabanggit kanina ay si Jayanasa. No? Si Jayanasa. Ngayon, si Jayanasa, ano yung naging papel? Ano yung naging papel ni Jayanasa? Si Jayanasa, dito tinitingnan na uh, pinalawak niya ang kapangyarihan ng imperyo, no, partikular na sa mga karatig na lugar nito o karatig na kaharian tulad ng Jambi, Pahang at Terengganu. Dahil dito, higit pang lumakas ang kontrol ng Srivijaya sa spice route o rutang uh, o ruta o sa Malacca Strait, no? Napakahalaga kasi dati ng mga pampalasa. Yumaman ang imperyo mula sa buwis ng mga barkong dumadaan at sa proteksyon nila na ibinibigay laban sa mga pirata. Ngunit may uugnay, grade seven, na noong ikalabing tatlong siglo, nagsimulang humina ang kahariang ito dahil sa mga pagsalakay na rin ng mga karatig na kaharian. Sa huli, tuluyan nang bumagsak sa kamay ng Imperyong Majapahit o Mahapahit ang uh, Imperyong Srivijaya noong isang libo tatlong daan at limampu. Ngayon naman, dumako tayo sa kabihasnang nagpabagsak sa Imperyong uh, Srivijaya, ang kabihasnang Mahapahit.
Isa itong makapangyarihang imperyo sa Timog Silangang Asya, kung saan uh, ang kahariang Hindu na nakabase sa na ito ay nakabase sa Trowulan, Surabaya, no? Ngayon, saan ba ito matatagpuan, sir, ngayon? Kung titingnan ninyo ang inyong mapa, matatagpuan ito sa Java, Indonesia. Ito ang huling imperyong Hindu na naghari sa Malay Archipelago. Itinatag ito ni Raden Wijaya noong isang libo dalawang daan siyam na tatlo at ang uh, nas, nasasakupan ng imperyo ay umabot hanggang New Guinea o New Guinea, sorry, Spice Island, Sumatra at hanggang sa Malay Peninsula. Isa sa pinakakilalang pinuno ng Majapahit ay ang uh, I C Gajah Mada, no? Isa sa pinakamahusay na leader pang-militar kung saan na uh, kung saan uh, siya ay tinuturing din punong ministro o prime minister, no? Sa kanyang pamumuno, lumawak ang kapangyarihan ng imperyo at nasakop nito ang mga teritoryong kilala ngayon bilang Indonesia, Singapore, Malaysia, Brunei at maging ang katimugang bahagi ng Pilipinas. Mind you, pati ang ibabang bahagi ng Pilipinas ay nasakop nito, kaya't hindi nakapagtataka na iba ang prominenteng relihiyon pagdating sa Mindanao. Noong isang libo tatlong daan limampu, no, sa ilalim ng uh, pamumuno ni Hayam Wuruk, ito si Hayam Wuruk, no, ay uh, sixteen years old pa lamang siya, tinalo niya na, no, uh, tinalo na ng kanyang imperyo ang Srivijaya. Si Hayam Wuruk ang kinikilalang pinakamahusay na pinuno ng imperyo. Siya rin, guys, ang uh, masugid na tagasunod ng relihiyong Hinduismo at Budismo. Ngayon, no, sa ilalim ng kanyang pamumuno, higit pa niyang napalawak yung teritoryo ng Majapahit, kabilang na ang Moluccas o yung tinatawag natin na um, Spice Island, no, sa Indonesia, Timog Burma, Indochina, Kanlurang New Guinea at bahagi ng Pilipinas tulad ng Sulu at Lanao. Ang panahon ng Majapahit ay nagpasimula ng urbanisasyon at paglago ng uh, kalakalan sa rehiyon. Ang lokal na yaman ng imperyo ay mula sa pagsasaka, lalo na sa palay, habang ang yaman nito sa pandaigdigang kalakalan ay mula sa mga pampalasa o spices. Nakita natin, uh, gamit na gamit ang mga natural na kayamanan ng bansa na ito sapagkat ang mga pangunahing hanap buhay ng mga tao rito ay nakabatay sa kung ano yung likas na yaman na meron sila. Ngayon, Ang panahon ng Majapahit, bagamat inuugnay dito, no, ang iba't ibang suliranin, urbanisasyon ang naging uh, urbanisasyon ang naging uh, katanyagan ng kabihasnang ito. Ang kapangyarihan ng Majapahit ay unti-unting humina matapos mamatay si Hayam Wuruk. At noon ngang isang libo limandaan dalawamput pito, ang mga dauna, uh, daungang lungsod sa baybayin ng Java ay nagsimulang humiwalay na sa imperyo at ang sultanato ng Malacca ay nakipagkumpetensya na pagdating sa pakikipagkalakalan. Dahil dito, bumagsak ang imperyong Majapahit at ang ilang miyembro ng kanilang pamilya ay tumakas na patungo sa Bali, Indonesia. Ngayon, dako naman tayo sa kabihasnang Malacca or Malaccan Civilization. No? Nagsimula ang sultanato ng Malacca noong isang libo apat na raan, uh, isang libo apat na raan at dalawa, no? Ngayon, nang itinatag ito ni Parameswara, isang prinsipe mula sa Srivijaya, si uh, Parameswara ay tumakas mula sa Majapahit at nakarating sa Malacca. Isang mahalagang uh, lugar dahil sa estratehikong lokasyon nito sa ruta ng kalakalan sa pagitan ng India at China. Nang maging Muslim si Pram, uh, Parameswara, pinalitan niya ang kanyang pangalan at naging Sultan Iskandar Shah. Again, ang pangalan, Sultan Iskandar Shah. Nung naging Muslim na siya, no, nung isang libo apat na raan labing apat. Nagkaroon siya ng alyansang tina, uh, sa dinastiyang Ming ng China na nagpalakas pa sa kanyang puwersa sa Malacca. Ngayon, pagsapit ng uh, isang libo apat na raan at tatlumpo, naging pangunahing sentro ng kalakalan ang Malacca ng, sa Timog Silangang Asya. Dito nagtitipon ang mga mangangalakal mula sa India, Arab at China. Ngunit noong isang libo limandaan labing isa, nasakop naman ng mga Portuguese ang uh, ang uh, Malacca, no, yung kanyang pinamumunuan sa ilalim ng pamumuno ni Alfonso Albuquerque. Alfonso Albuquerque. Ito ang naging dahilan kung bakit bumals- bumagsak na rin ang uh, sultanato ng kabihasnang Malacca. Ngayon, dako naman tayo sa dinastiyang Sailendra. Dinastiyang Sailendra, no? Ito ay umusbong noong pitundaan at limampu hanggang walundaan at limampu, no? Common Era, sa Java, Indonesia. Ngayon, ang salitang Sailendra ay nangangahulugang Lord of the Mountains. Sailendra, Lord of the Mountains.
At ito ay isang uh, agrikultural na kaharian. Bagamat guys, ang uh, Sailendra ay uh, nakabase sa agrikultura, may mga lugar pa rin ito sa hilagang baybayin ng Java at katimugang Sumatra na meron pa rin nakikipagkalakalan sa karagatan. Isa sa mga mahalagang uh, aspeto ng Sailendra ay ang kanilang marriage alliances, ano, o yung pag-aasawa mula sa ibang uh, ibang pamilya o ibang panig. Halimbawa, uh, nagkaroon ka ng uh, alyansa o nagkaroon ng alyansa ang uh, kabihasnang Sailendra sa mga Srivijaya. Ito ay nung uh, pakasalan ni Haring Samaratungga si Dewi Tara mula sa Srivijaya, no? Ang ugnayang ito ay hindi lamang nagpapatibay ng relasyon sa pagitan ng dalawang kaharian, kundi inal, uh, inaalis din nito ang pangamba sa Srivijaya na maaari silang kalabanin, sakupin ng Sailendra. Ngayon, uh, bilang estadong Buddhist, mga Buddhist ito, no? Ang dinastiyang Sailendra ay, ay uh, ang nagpatayo ng maraming dambana at templo sa kapatagan ng Kedu. Ang pinakamahalagang nagawa ng Sailendra ay ang Borobudur, isa sa pinakamalaking monumento ng Buddhist sa Timog Silangang Asya. Ito ay itinayo, uh, ito ay itinayo noong pitondaan at uh, pitungput walo hanggang walondaan dalawamput apat ni Haring Samaratungga. Ngayon, ang Sailendra ay bumagsak nang mapalitan sila ng dinastiyang Sanjaya. Isang Hindu na dinastiya ito, no? Ang uh, prinsipe mula sa Sanjaya na si, Rara, uh, si Rakai Pikatan ang uh, nakapagpabagsak sa, Say, sa Sailendra noong isa, uh, walondaan tatlumput dalawa. Bagamat hindi gaanong kilala sa mga panahong ito ang Pilipinas bilang isang sentro ng kapangyarihan, um, may ugnay din na merong mga ebidensyang nagpapatunay na merong ugnayan ang Pilipinas sa Sailendra at Malacca. At uh, dito nagtatapos ang uh, talakayan natin pagdating sa mga kabihasnan. Ngayon, alamin natin ang ugnayan ng Pilipinas sa mga sinaunang kabihasnan, partikular na sa Timog Silangang Asya. Noong panahong iyon, ang kalakalan ay uh, masiglang uh, nagaganap sa pamamagitan ng rutang maritime o kalakalan sa dagat. As simple as that, no? Ang rutang ito ay dumadaan mula sa mainland Timog Silangang Asya, Insular Timog Silangang Asya at Pilipinas. Kaya sabi ko sa inyo, napakaganda ng lokasyon ng Pilipinas kaya uh, Uh, hindi nakapagtataka na maraming nakasakop na bansa dito. Ilang ebidensya ang nagpakita ng mga lugar tulad ng Maynila, Maguindanao, Sulu at Cebu ay nakipagkalakalan at nakipagkompetensya pa sa mga sentro ng kalakalan sa rehiyon. Isa sa mga mahalagang ebidensya ay ang Pandanan Shipwreck na inyong nakikita sa slides natin ngayon. Natagpuan sa karagatan ng Palawan. Ayon sa mga arkeologo, ang barkong ito ay maaring pag-aari ng mga Chinese o Indo-Chinese at ang mga artifact o kagamitan na natagpuan dito tulad ng mga ceramics at gong ay gawa sa Vietnam, China at Sukhothai. Ang mga palayok na natagpuan dito ay uh, kahawig ng mga natuklasan sa Calatagan Burial Site sa Batangas. Kaya't ipinapakita nito ang direktang pakikipagkalakalan ng Pilipinas sa Vietnam. Ngayon, dako naman tayo sa Lena Shoal. Meron ding Lena Shoal shipwreck na natagpuan sa baybayin ng Busuanga, Palawan. Natagpuan dito ang maraming artifact na makikita ninyo sa larawan. Ito ay nagpapakita na ang mga pamayanang Islamic sa katimugan ng Pilipinas ay bahagi ng rutang kalakalan na konektado sa iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Isa pang mahalagang uh, tuklas ay ang Santa Cruz Shipwreck, no? Ang shipwreck na nabanggit ni Pigafetta sa kanyang account. Si Pigafetta, by the way, ay isang manlalakbay na isang manlalakbay na uh, nakasama ni Magellan nang magpunta sila dito sa Pilipinas noong March sixteen, fifteen twenty-one. No, ngayon, anong meron sa anong meron dito? Noong panahon na naglalakbay sila Pigafetta, pinatunayan niya na ang mga Pilipino, partikular na ang Cebu, ay nakikipagpalitan ng mga produkto sa mga mangangalakal mula sa Java, Sumatra at Yuhaya, Indonesia at China. No, partikular na si uh, Raha Humabon, kung saan si Raha Humabon ng Cebu ay kinokontrol ang palitan ng produkto sa pamamagitan ng pagsingil ng uh, tributo. Pag sinabi nating tributo, ito ay buwis, no, na iniaalay bilang uh, bilang dun sa sa makapangyarihang pamahalaan o uh, sentralisadong uh, gobyerno mula sa mga dayuhang mangangalakal bago maganap ang formal na kalakalan. Ito, yung sinasabi natin, no, si Antonio Pigafetta.
Ngayon, ayon sa mga arkeologo, yung mga natuklasang shipwreck na tinalakay natin kanina, yung Pagdanan, Lena, Shoal, Santa Cruz, ay isa lamang sa mga patunay, grade seven, na ang Pilipinas ay aktibong destinasyon ng kalakalan sa rehiyon sa antas na ikalimang, uh, ikalabinlimang siglo. Ibig sabihin talagang maganda, estratehiko ang lokasyon ng Pilipinas pagdating sa pakikipagkalakalan. Ngayon, dako naman tayo sa ugnayan ng kabihasnan o ugnayan ng kabihasnan sa Timog Silangang Asya, partikular na kanino? Sa China at India. Unang-una, ang impluwensya mula sa India at China ay kitang-kita sa mga iba't ibang aspekto ng pamumuhay uh, ng mga taga-Timog Silangang Asya. Unahin natin ang sinification o sinifikasyon. Ang sinification ay ang proseso kung saan ang kultura ng mga Chinese ay pinalaganap at tinanggap ng mga kalapit na bansa sa Timog Silangang Asya. Ito ay nagsimula sa pamamagitan ng kalakalan at migrasyon ng mga Chinese, partikular na uh, mula sa katimugang bahagi ng China. Ang mga etnikong negosyanteng Chinese, guys, ay, uh, ay uh, naging mahalagang bahagi ng ekonomiya ng rehiyon. At sa paglipas ng panahon, ang kanilang kultura ay nakaimpluwensya sa pagkain, uh, wika, relihiyon at paniniwalang pampamilya ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Basically, ang tatandaan nyo lamang pag sinification, pagpapalaganap, pagtanggap, no, sa, sa kultura ng mga Chinese. Ngayon, dako naman tayo sa Indianization. India o Indianized Kingdom, no? Ang Indianization ay isang kultural na kolonisasyon na nagsimula noong ikadalawampung siglo. Ang prosesong ito ay nangyari dahil sa pandarayuhan ng mga mangangalakal, mga misyonerong Buddhist at Hindu, gayon na rin yung mga Brahmin mula sa Timog Silangan o Timog India. Sa kanilang pagdating sa Timog Silangang Asya, naimpluwensyahan ng uh, naimpluwensyahan nila ang iba't ibang rehiyon sa iba't ibang aspeto tulad ng wika, relihiyon at pamahalaan. Sa paglipas ng panahon, halos buong rehiyon ay Indianized na. Ibig sabihin, uh, may halo na, may impluwensya na ng mga uh, Indian, no? Makikita ito sa paggamit ng mga pangalang may ugat sa Sanskrit. Halimbawa na ang Sumatra ay mula sa salitang Samudra, na ibig sabihin ay dagat. Ang Java naman ay, uh, ay mula sa salitang Yava, na ibig sabihin ay barley. Pati ang mga pangalan ng Thailand ay mula sa salitang Shyama, na ang ibig sabihin ay brown.
Ang Cambodia naman ay mula sa Kambohas na nangangahulugang walang uring barbaro. Ngayon, makikita na natin guys na hindi lamang wika ang naimpluwensya ng China, gayon din ang kultura. Ito ang tatandaan mo kapag ka-Indianization, no? Pagyakap sa kultura, wika ng India. At dito nagtatapos ang ating talakayan, partikular na sa mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya mula sa tatlong prominenteng uh, kabihasnang Sumer, actually pambuong Asya, no? Sumer, Indus, Shang, sunod ang mga kabihasnan sa mainland Asia o Timog Silangang Asya, pangkontinente at pang-insular na Timog Silangang Asya. Maraming salamat, Grade seven.